One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, sa lahat ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika tayo ngayon. So marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga mainit na pinag-uusapan kahapon dito sa social media kung ang Miss Universe ay matutuloy ba dahil nga sumakabilang buhay ang dating reyna ng Thailand na si Mother Queen Sirikit. And then ayun ang tanong ng lahat, paano na ang Miss Universe? O di ba naloka ako, talagang Miss Universe ang concern nila. And then, ayun. So, kahapon din naglabas na ang statement ang organization ng Miss Universe na si Mister Nawat at sinabi niya nga na tuloy na tuloy ang Miss Universe kasi nga naka-all set na ang lahat at hindi na nila maiuurong to. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, syempre nakakalungkot, di ba? Yung mga nangyayari ngayon dito sa Thailand dahil nga, ayun nga, sumakabilang buhay nga ang dating reyna. And then, syempre, kailangan natin magbigay sa kanila ng time para sa kanilang pagluluksa sa pagkawala ng kanilang reyna. Syempre, mahal din to ng mga Thai people. Sabi ko nga sana kahit thirty days, iusog nila. Kumbaga para in within thirty days, sana mabigyan nila ng pagluluksa, di ba? Pero kasi syempre, yung mga ibang candidates kasi ayan na, nagdatingan na. At syempre, lahat talaga ay Ayun, mahihirapan sila sa mag-adjust ng mga katulad na lang ng ticket, yung mga booking nila sa hotel, yung mga lahat ng mga ano nila kung iuurong pa talaga. Kaya naiintindihan ko din na kailangan talaga ituloy na to no matter what happened. Kasi nga, di ba, naka-all set na yun lahat. At yung ibang candidates ay nandito na sa Bangkok. Kaya parang nakakaloka, sus ko, yung nangyayari ngayon. Pero syempre, ayun nga. So, ang desisyon ng lahat ay ituloy na ang Miss Universe pero may mga pagbabago sa event na mangyayari sa Miss Universe. Dahil syempre mag-a-adjust sila sa sitwasyon ng country ng Thailand. And then, dapat maunawaan natin yung lahat. Alam naman natin na may pinagdadaanan sila and then doon tayo kung ano ang the best para sa lahat. Diba? So, yan. Kaya doon sa mga nagtatanong paano na ang Miss Universe, ayun, tuloy po ang Miss Universe at kung ano yung mga plan nila ay isasagawa nila sa pagdating ng mga candidates. So, yon. So, yun na yun kasi naka-all set na eh. And wala talaga tayong magagawa, di ba? And then, eto ang sumunod na chika. Siyempre, pambato natin sa Miss Cosmo. Malapit na rin sumabak sa international stage dahil ang Miss Cosmo ay magaganap this coming November twenty-eight to December twenty kung saan gagawin to sa Vietnam. Kaya naman si Chelsea Fernandez, ang pambato ng Pilipinas, ay naghahanda na rin para sa magiging laban niya sa susunod na buwan. So ilang araw na lang din, di ba? So after ng Miss Universe, Miss Cosmo na, tapos may Miss Charm pa. Ay nako, nakakaloka. So magsasabay ang Miss Charm at ang Miss Cosmo. Pero syempre bago to matapos ang taon. Kaya naman ang chika natin dyan, Chelsea Fernandez, handa na kaya? So ako para sa akin ha, handang-handa na ang Chelsea Fernandez kasi matagal-tagal din naman niya na tong pinaghahandaan kasi mula nung naputungan siya ng corona para sa laban na to ay ayan na, papas, sasalang na siya anytime, di ba? So makikita na natin yung kanyang paghahanda. So tatapusin lang muna natin syempre ang Miss International, Miss Earth at saka Miss Universe. Tapos tututukan na natin syempre si Chelsea Fernandez sa magiging ganap niya dito sa Miss Cosmo. Pero syempre ang inaabangan ng lahat, Chelsea Fernandez umarangkada kaya hanggang sa dulo ng laban? Tingin ko, yes, may laban si Chelsea kasi nga, alam naman natin na palaban talaga ang babaeng to. Kung si Ahtisa ay iba ang atake, pero ito si Chelsea Fernandez, nako, hindi mo po pwedeng isnabin ang beauty niya dahil, ay, nako, papalagyan. Hindi yan katulad ni Ahtisa na parang mananahimik lang, pero kasi si Chelsea kasi, nako, wag mong pipitikin niya. Pag pinitik, pinitik mo yan, ay bongga. <laughs> So, yan. So, character, parang feeling ko talagang pasok na pasok siya. And then, plus yung tapang ng Chelsea Fernandez. At higit sa lahat, yung pagiging palaban ng Chelsea Fernandez. Kaya naniniwala ako na Hmm, hmm, kakabog yan ng bonggang-bongga. Kung iisipin ninyo, no, yung mga Binibining Pilipinas Queen, ang laki ng challenge talaga sa kanila. Like example, Emma Tiglao, Ahtisa Manalo, Chelsea Fernandez, di ba, na nagkukumpit ngayon silang tatlo sa iba't ibang klase ng international pageant o magkukumpit pa lang. Kung iisipin mo, syempre, may napatunayan na sila eh, sa Pilipinas bilang queens natin, di ba? And then, dadalhin sila uli sa international stage. So, medyo mataas talaga yung expectation sa kanila. Kaya, naiintindihan ko kung anong pressure na nararamdaman ng mga candidates natin na inilalaban natin ngayon. Pero, naniniwala din ako na talaga ang mga candidates natin na to ay palaban talaga. <laughs> So, yung tipong alam na nila kung ano yung gagawin nila kasi hindi na to bago sa kanila, di ba? Especially Ahtisa Manalo. So, yon. So, let's see kung ano ang ipapakita nila sa laban nila sa international stage. Ayan, good luck kay Chelsea Fernandez, di ba? So, yon. So, laban yan. And then, para sa sumunod natin, chika, eto nga, pambato ngayon ng U S A. So, nagbabalik ang uh, Nebraska sa international stage. So, noong two thousand eighteen, ang pambato ng uh, ang pambato ng U S A ay from Nebraska. Ito nga ay si Sarah Rose Summer, and then ngayon naman ay si Audrey from Nebraska ulit. So, Mama Sam, tingin mo, anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan ay bongga. <laughs> O, di ba? Parang nagbalik lang yung eksena. Pero sana naman, Uh, kung ano yung narating ng U S A noong nakaraang taon, malagpasan ngayon ng pambato ng U S A. Yung U S A kasi medyo nawawala talaga sila sa eksena ngayon sa Miss Universe. Ilang taon na sila talaga yung sasabihin mo na parang hindi na sila masyado napapansin. And I hope na sana this time ay mapansin sila ng bonggang-bongga. Pero nakakalungkot lang kasi yung pambato ng U S A ngayon, talagang konting-konti lang yung time niya. So parang itong nangyari noon nung ano, yung lumaban yung kay Beatrice yung sa Israel, di ba? Parang after na koronahan, ilang araw na magsisimula na ang Miss Universe. So ganun din yung nangyayari ngayon dito sa pambato nila. Kaya parang hindi ganun kadali na mag-penetrate yan ng todo-todo talaga sa Miss Universe kasi syempre yung pagod, walang pahinga, tapos magpe-prepare pa siya para sa Miss Universe. Isipin mo na lang ano kayang susuotin niya sa Miss Universe, di ba? At saka paano itong maghahanda, ano yung transformation na ipapakita, parang wala naman na, <laughs> ganon. Pero ang maganda sa kanya, hot na hot pa siya para sa magiging laban niya sa Miss Universe kasi yung energy. Ang hindi ko maintindihan sa Miss U S A, Bakit kailangan gawin nila ng mga ganitong buwan? Bakit hindi nila gawin ng maaga, di ba? Parang ano ba nangyari sa organization ng Miss U S A? Parang napabayaan na at nawala na sila sa sistema. So ako para sa akin siguro ito yung dapat tutukan ng organization, kung sino man yung organi- nag-o-organize dyan, na sana uh, bigyan pansin niya yung kulang sa sitwasyon nila. Kasi tingnan ninyo, parang walang publicity, parang bigla na lang sila nagkaroon ng competition. Dati-dati inaabangan natin yung pageant ng Miss U S A, yung tipong parang titignan natin kung sino yung mga magiging candidates nila. Ngayon parang isang iglap, parang hala, may nanalo na, <laughs> ganon. Di ba? So na hindi natin namamalayan kasi nga nagkukulang na sila sa publicity, sa ingay, and nawala na sila sa sistema. I hope na sana mabalik yan ng Miss U S A at matutukan nila ng bonggang-bongga kasi sayang naman ang pagiging U S A nila kung mawawala sila sa eksena ng mundo ng Miss Universe, di ba? So, ayun. So, ngayon, yung pambato nila, good luck. Oo, wish all the best para sa pambato ng U S A. And then, let's see kung ano yung ipapakita niya sa international pageant dito sa Miss Universe, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Bar- bakit ganon? Buti na lang maganda si ate, no? Talagang may ibubuga din yung ganda. And then, ito din ang sabi. Mm-hmm. So, sabing ganon, tingin mo, Mama Sam, isa ba tong malaking sign? Oho, para sa pambato natin kasi daw, noong twenty eighteen ay Nebraska din ang naging pambato ng U S A sa Miss Universe. And then ngayon, from Nebraska pa rin ang ilalaban nila ngayon twenty twenty-five. So, tingin mo, Mama Sam, ito kaya ang sign para sa ating bansa na tayo ang mananalong Miss Universe? <laughs> Nakakaloka. Iba yung twenty eighteen, iba yung twenty twenty-five. Nagkataon lang siguro na parehas yung naging kandidata ng U S A na galing sa ganun lugar doon sa kanila, di ba? But naniniwala ako na may chance ang bawat isa. Like example, si Miss U S A, eh, kung aariba siya, syempre iba naman yung ugali ni Summer, iba naman yung ugali ng Miss U S A ngayon. Saka iba yung pagkatao nila. Ganon din kay Ahtisa, iba si Ahtisa, iba si Catriona Gray, di ba? And then, challenge to sa mga bagong candidates ngayon kung paano nila ipipenetrate ang sarili nila para marating kung ano yung dapat nilang marating. And good luck, wish all the best, di ba? Para sa kandidata natin at sa kandidata ng U S A. I hope na magkita sila hanggang sa dulo ng competition. So, yun yung wish ko para sa dalawang bansang to. Kasi dati, U S A, Philippines, Venezuela, yan yung mga inaabangan natin eh. Pero ngayon, tingnan natin kung paano sila magpe-penetrate ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. So, good luck sa kanila at sana makarating ang pambato natin hanggang sa dulo ng kompetisyon at makuha niya ang corona ng Miss Universe. Di ba? Tiwala ang kailangan natin ibigay. And then, para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Espanya para sa Mister International, Mister Supranational at Mister Global. Ayan na. Mama Sam, anong masasabi mo sa mga bagets na nanalo? Hindi naman sila bagets, mga matatanda na sila kasi twenty-six years old, mga ganon yung edad nila, twenty-four, mga mukhang bata lang. Kumpara doon sa mga reigning king, di ba? Sa mga reigning king ng international pageant na parang makikita mo na para silang kuya, <laughs> o, di ba? Para silang mga kuya nito. Siguro dahil sa edad, kasi itong mga sila Kurt, ewan ko ilang taon na ba si Kurt? Parang twenty-six lang, di ba? Pero yung iba kasi parang nasa thirty plus na, oo. So kung titignan mo, medyo matured ang looks nila more than dito sa mga bagets, ah, sa mga bagong panalo ng Espanya. And then, lahat sila gwapo, lahat sila parang look younger, o di ba? Parang nga lang sila mga eighteen, pero mga edad nila twenty-six, twenty-eight, mga ganun, twenty-four, di ba? So, hindi na bata yan. Ang bata yung mga teen, yung mga sixteen, seventeen, eighteen, katulad ko, fifteen, o, ganon. So, ayan. So, ganon tignan. And then, let's see kung ano yung ipapakita ng mga to. So, syempre, dapat magpalaki ng katawan, ayan, maging mature ng itsura, maging man na man, hindi mukhang teenage, o, di ba? So, yon. So, looking forward ako kung ano ang mararating ng Espanya sa international pageant pagdating sa labanan ng mga kalalakihan. So, good luck and wish all the best. And congratulations sa mga nanalong uh, Mister Spa- Mister Spain International, Supranational, and Globe. Diba? So, na-meet ko pala yung Mister International nila. Sobrang gwapo. Mm. So, ayun, mabait yun eh, mabait yun. Nakausap ko yun. Saka iba yung datingan. Pero ngayon parang wow, talagang mas gwapo. At yung Mister Supranational nila, ha, parang Barbie. Tapos yung ano na, basta match na match, prototype. Oh, ganon. And then, good luck, di ba? Wish all the best. And then, para naman sa sumunod natin, chika, pambato ng Venezuela. Nasa Thailand na. At ayan na nga, ume-eksena na nga ang pambato ng Venezuela na nag-block. Uh-huh. Kahapon doon sa kanyang photoshoot. Anong chika mo dito, Mama Sam? Tribute, syempre, para sa Thailand. And then, maganda, maganda siya. At nakikita ko na talagang handang-handa na din. So, natutuwa ako dahil nandito na siya, nakarating siya ng matiwasay at ayon. So, medyo may pahinga siya. Hindi yung sasagarin niya yung sarili niya. At wish all the best para sa Venezuela. So, isa to sa mga matinding makakalaban ni Maria Ahtisa Manalo. At Alam naman natin na matagal-tagal na rin ito naghihintay para sa laban niya and for sure prepared siya at kakabog. So noong nakaraang taon, naka fourth runner-up ang Venezuela sa Miss Universe. So tignan natin kung aabot nga ba ang, sa top five ang Miss Venezuela ngayong taon na to. At tignan natin kung ano yung ipapakita niya. So medyo nakakatakot din talaga si Stephanie kasi maganda at parang feeling ko may ibubuga sa competition. So, yan. So, abangan natin kung ano ipapakita niya. Pero ito ang sumunod na chika. Tapatan ng Pilipinas at Colombia sa Miss Universe, Mama Sam. Tingin mo, sino ang kakabog? So, ngayon nga mainit-init ng pinag-uusapan na ang lakas daw ng Colombia sa magiging laban niya dito sa Miss Universe. At ang tatapatan daw ay talagang target neto ay patumbahin ang Pilipinas. So, di ba? So, Colombia and Philippines, alam natin na lagi talaga silang nagtatapat sa lahat ng pageant, di ba? Pero hindi naman ako nawo-worry kasi nauusugan naman natin, kumbaga umaangat tayo sa kanila ng bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko may ibubuga ng todo-todo ang pambato natin at sige, laban. So tingnan natin kung anong ipapakita ng pambato ng Colombia. And then yes, isa siya sa mga nakikita ko na dapat bantayan ng pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo kasi iba din talaga ang eksena ng pambato ng Colombia ngayong taon na to dito sa Miss Universe. So yan na, simula na talaga ang bakbakan, no? So medyo nakakalungkot lang kasi may nangyayaring ganito, pero kung wala ay nako, mas bongga siguro ang Miss Universe. So yun, so good luck and tingnan natin. And then, para naman sa sumunod na chika, chika, Krishnah Gravidez, siya na kaya ang susunod na puputungan ng Golden Crown mula sa Pilipinas? Kung lalaban si Krishnah, <laughs> di ba? Ako, para sa akin, nakita ko si Krishnah, may ganda naman ng Krishnah, pero parang feeling ko kung gusto niya lumaban ng Miss Grand, i-prepare niya yung sarili niya. Kasi syempre, wag naman sanang masayang, di ba, yung magiging laban niya kung sakaling gusto niya lumaban. Pero hindi ko isa-suggest na lumaban siya next year sa susunod kasi parang feeling ko is not time. Mm-hmm. Yes, nakikita ko si Krishnah na pwedeng ang sumunod sa yapak nila C J Opiaza at Emma Tiglao para maging Miss Grand in the future. Pero not this time, not next year, kasi parang feeling ko dapat si ano ay medyo magpahinga konti. Tapos kung babalik siya, kung pipiliin niya ang Miss Grand, dapat mag-transform siya as a Miss Grand candidate. Kakayanin ni Krishnah kasi alam naman natin si Krishnah na palaban at talagang kabugera din. Marami din talagang followers ang Krishnah Gravidez at inaabangan talaga yan. Noon pa man sinasabi ko, mas gusto ko siya sumali ng Miss Grand kasi parang feeling ko siguradong makukuha niya ang corona ng Miss Grand more than sa Miss World, di ba? Pero Andyan na, nakoronahan, ah, nabigay sa, nabigay sa kanya yung title na Miss World Asia at hindi biro yun yung title na binigay sa kanya. And looking forward ako kung sasali siya sa Miss Grand, why not? Di ba? But not this year. I think hindi rin sa susunod na taon. So after two years siguro, kapag natapos na yung duty and responsibility niya bilang Miss World Asia. Di ba? So, yon. So, good luck and good luck sa atin lahat. Pero ikaw ang tatanungin ko, ano naman ang masasabi mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.